Sa mga nagtatanong, okay ba sir ang recon kasi segunda mano na siya? Depende po sa pagpili ninyo. Kasi sa akin okay naman ang recon eh. Importante sa recon is warranty talaga. Kasi hindi ko kayo mabigyan ng 100% assurance na ang recon o second hand hindi siya magloloko kasi including naman brand new nagkakaroon ng problema once na ginagamit siya o yung nandun na tayo sa mass production. Siyempre, kung usapang second hand, ang problema kasi sa second hand, especially recon, hindi mo alam kung kailan nabili yung makina, kung kailan siya unang ginamit. Halimbawa, may kapitbahay ka na alam mong bumili ng single high speed. Yung binili niyang makina is totally brand new talaga. Ibig sabihin, kung kailan niya binili yon, like for example, binili niya yun ng taong 2020, brand new. No? Naluma. Tapos binenta ng taong 2024, magpapalit daw siya ng bagong makina. Binenta sa'yo. So, ibig sabihin, meron ka ng idea na yung makina niya is 4 years na na nagagamit. 4 years na yung edad. Diba? Kasi siyempre, binili niya ng brand new 2020. So, nagamit niya yon 2020 hanggang 2024, so 4 years. Ano sir yung problema ng recon? Sa akin kasi ang problema ng recon is hindi mo alam talaga kung kailan ipinanganak yung makina. Ibig sabihin, hindi mo alam kung kailan siya unang ginamit o unang binili. Like for example, recon, nagamit na siya ng 10 years. Hindi mo alam. Wala kang idea. Kasi nga, ang recon usual is binibili na ng mga tindahan o ang second hand na nire-recondition, binibili ng tindahan yan. Wala naman silang tanong-tanong, okay lang pa ba yung makina? Gaano na ba katagal? Kasi ho, ang DDL 8700 at DDL 8500, nasa garments po ako taong 2007, nasa garments na po ako eh. Meron na po niyan. Meron ng 8700, meron ng 8500. So kung pagbabasihan po natin yon, yung taon na pumasok ako sa garments, 2007, 2024 na ngayon, ilang taon na yon? Sa mga magagaling sa math, 17 na, no? So palagay mo ng 15 years. So may idea na tayo na ang bracket ng makina na DDL 8500, 8700 is nasa pagitan ng 10 to 15 years. Nasa ganon. Palagay na natin. Kaya lang, ang problema naman sa makina kasi, wala naman yung birth certificate. Wala naman yung mga papeles. Kamukha ng sasakyan. Sasakyan, merong 2010 model, merong 2012. May idea kakailan siya unang ginamit. So, yun yung problema sa mga recon or second hand na hindi mo nasubaybayan kung sino yung unang may-ari. Sir, mahalaga ba yun kung gaano nakatagal yung makina? Mahalaga kasi syempre, may wear and tear yan eh. Tandaan nyo lagi na parang tao yan eh. Habang nagkakaedad, yung mga nagagawa mo nung bata ka pa, hindi mo na magagawa nung nagkaedad ka na. Lalo na kung hindi mo iningatan yung katawan mo. Ganon din sa makina. Yung makina, habang tumatanda yung makina, syempre may mga bagay na hindi na yan kaya tahiin. May mga bagay na hindi na siya nagagawa nung bago pa siya. Lalo na kung hindi naalagaan nung mga unang gumamit. Ngayon, ang tanong doon, sir, sa recon ba malalaman namin kung ilan na yung gumamit? Yun ang problema, hindi na. Ang pinagbabasihan ko po pag bumibili po ako ng recon o pag may nagpapabili ho sa akin ng makina, yung tunog ng makina. Pag pino pa yung tunog ng makina, yung tahimik pa siya, Kasi normal po sa segunda mano. Segunda mano, halimbawa ito, segunda manong makina, ito brand new. Pag kumpara mo ng tunog yan, napakapino ng brand new. Tapos gagamitin mo yung segunda mano, normal siya na parang mas maingay na ng konti. Kaya ang pinapakinggan ko kaagad, tunog ng makina. Pag medyo pino pa yung makina, ibig sabihin, kahit sabihin mo matanda na yung makina, or may edad na, or sabihin na natin na luma na, 5 to 10 years na yung makina, ibig sabihin kahit papaano, naalagaan nung mga unang gumamit. And syempre, dun papasok yung warranty. So, napaka-importante talaga ng warranty sa mga second hand. Unless, yung binanggit ko kanina, kung kakilala mo yung unang gumamit, sabi ko nga, kung kapitbahay mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, alam mong binili niya yung makina taong 2020, hindi naman ganong ginamit, walang problema yon kasi may background ka dun sa makina na, teka, itong makina na to, 3 taon lang to, 3 taon lang ang tanda nito, hindi pa ginamit. Itong makina na to, 1 taon lang ginamit, pero gamit na gamit. At least may idea ka. And sa mga recon, wala kang idea na ron kung gaano katanda na yung makina. Tatandaan nyo lagi, pag bibili kayo ng second hand, especially beginners, napakahalaga ng warranty. Gaano kahalaga yung warranty? Kasi syempre, once na nagkaroon ng problema yung makina mo at hindi ka marunong, walang warranty yan, lahat ng problema nun na ipapagawa, gagastusan mo. Doon papasok yung warranty na kahit papano yung gastos mo mabawasan. Kasi nga, segunda mano yung binili. Ulitin ko po, including ho brand new, nagkakaroon ng problema yan along the way na habang ginagamit mo siya, depende sa operator. What more pa kaya yung segunda mano? Hindi ko po kayo dinidiscourage bumili ng second hand. Unang-una, pag bibili ka ng second hand, kung hindi ka marunong, magsama ka ng marunong mag-check. Ikalawa, yung tindahan na pagbibilan mo, siguraduhin mo maayos kausap. Hindi lang siya, kasi may mga nakausap na po ako na subscriber natin na may mga nabilan sila ng makina, maganda yung sales talk, maganda yung pag-aasikaso sa kanila nung bumibili sila. Then after nilang makabili, bali wala na, parang pa-VIP na yung binila nila. Ibig sabihin, ang hirap na kontakin. So, yun yung problema. Hindi natin masisi yung seller o yung nagbenta kasi nga, wala naman nagbebenta na sasabihan ng pangit yung makina. Lahat naman na nagbebenta, sasabihin sa'yo yung mga magandang bagay para bumili ka. Ikaw na yung magde-decide doon kung tama ba o mali yung sinasabi nila or kung meron bang kahit papaano may katotohanan ba na halimbawa sinabihan ka na, oh ito ganito yung warranty, totoo ba? Alamin mo yung background ng tindahan. Napakahalaga niyan kasi yung makina natin, hindi naman yan yung binili mong isang gabitan lang eh. Pang mahabang panahon mo siya gagamitin, matagal. Diba? Hindi po pwedeng binili ko siya ngayon, next year sira na, hindi mo na magagamit. Hindi pwedeng ganun. Walang problema kung nasisira as long as repairable o kahit papaano ay may marunong gumawa, may nabibiling pyesa. Speaking of pyesa, napaka-importante rin po sa pagbili ng makina nung branding. Sir, ano ba yung branding? Yung mga brand, yung mga like Juki, Siruba, Pegasus, Singer. Bakit, sir? Kasi nga, sa pagbili ng makina, hindi naman yan masisira, lalo na sa brand new. Sa loob ng isa, dalawa, or 3 taon na magpapalit ka agad ng pyesa. Usual yan, medyo matagal-tagal yan once na yung mga gumagamit, eh, marunong talaga mag-ingat ng makina, medyo matagal ang buhay niyan.
Buhay na meaning yung mga pyesa niya na may mga palitin, may maintenance kasi yan eh. Like for example, sa single rotating. 3 to 5 years buhay ng rotating. As much as possible, kung kaya magpalit, nagpapalit na yung iba eh. Kasi nagagastado siya, parang gulong ng sasakyan, di ba? Bago gamitin mo ng gamitin, napupudpod. Ganon din ang rotating. Looper, ganon din, napupudpod. So talagang kailangan mo siya paglaanan ng pagpapalit sa loob ng 3 hanggang... Ako kasi, nagpalit ako ng rotating <laughs> 7 years eh. Oo, 7 years bago ko pinalitan ng rotating yung makina namin. Okay ba yung ginawa ko? Eh, well, ako kasi nagtitipid. Kahit paano eh, marunong naman ako mga likot ng makina. Yun yung kagandahan dun sa parte ko na natuto ako mag-maintenance ng makina. And ginagawa ko nga, ina-upload ko sa YouTube yan para matutunan nyo rin. Napakahalaga nung mga ganong sistema na kahit papaano marunong ka sa mga basic maintenance. Dahil tulad ko, di ba sinasabi ko sa inyo, 3 to 5 years, magpalit na kayo ng rotating ng single once na nagkakaroon na ng problema. Eh sir, bakit kami magpapalit? Sabi nung mekaniko, okay pa. Well, totoo, it's possible na okay pa yung rotating mo, pero pag kasi luma na, dyan nagkakaroon ng pagbabago na ng tahi niya. So, may mga instances po na, halimbawa, kagagawa lang ng mekaniko, tapos isang buwan nang nakalipas, gagawin na naman. So, kayo naman ang magbabayad ng labor nun, na kung tutusin, kung pinalitan mo ng rotating, eh maaaring makales ka sa gastos kahit papano. Diba?